No show pa rin sa pagdinig ng Senado si suspended Mayor Alice Guo sa kabila ng arrest order laban sa kanya. Samantala, naglabas naman ng saloobin ang alkalde sa kanyang Facebook account. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Wala pa rin ni anino ni suspended Bamban Mayor Alice Guo, mag-iisang linggo na matapos lumabas ang arrest order ng Senado laban sa kanya. Sa halip na lumantad, sa isang Facebook post inilabas ng alkalde ang kanyang mga saloobin. Sabi ni Guo, hindi siya nakadalo sa dalawang pagdinig ng Senado dahil daw sa pagod at trauma na inabot niya. At ang prioridad niya sa ngayon, kalusugan at peace of mind. Kung mayroon daw ebidensya laban sa kanya, handa naman niya itong harapin sa tamang forum at patas na trial. Ayaw daw niyang magamit ng sino man para sa kanilang ambisyon sa politika at marami na raw problema ang bansa. Nananawagan din siyang mas pagtuunan ang mga problema ng bansa kaysa siya ang pagdiskitahan. Pinabulaanan din ni Guo na dawit siya sa umano'y banta sa buhay na natanggap ni Senator Sherwin Gatchalian. Wala rin daw basihan ang mga akusasyon laban sa kanya at wala rin daw siyang hawak na Chinese passport. Binanata ni Senadora Risa Hontiveros ang bagong pahayag ni Guo.
Mayor Alice Guo o Guo Huaping, mas marami pa kayong post sa Facebook kaysa pag-attend sa Senate hearing. Attendance before the Senate hearings is adherence to the rule of law.
Tanong pa ng senadora, paano magkakaroon ng peace of mind ang alkalde kung palagi raw itong iwas sa mga tanong?
Kung nakakalimutan mo, pinapatawag ka dahil nasa gitna ka ng pang-aabuso ng POGO sa mga batas namin na hinayaan mong lumawak dahil sa impluensya mo bilang mayor. Huwag kayong mag-alala, hindi kami fixated sa'yo. Allergic lang kami sa mga sinungaling.
Si Senate President Francis Escudero may banat din kay Guo.
Karapatan niya yon. Karapatan niyang sabihin yon, pero para sa akin, wala siya sa lugar pagsabihan sino mang miyembro ng Senado kung ano ang prioridad sa isip nila at ano ang dapat nilang hindi maging prioridad. Siyempre, siya yung tinatamaan, siya yung naaatake dito sa isyong ito. Siyempre, unawain natin, pagtatanggol niya palagi yung sarili niya. Flight is evidence of guilt. Ang kawalan ng kagustuhang sumuko at boluntaryong magpakita at sumagot sa mga simpleng katanungan, bagaman hindi sa pinapwersang umamin, ay pagpapakita na marahil ay may tinatago siya.
Wala pang pahayag si Gatchalian sa pahayag ni Guo, pero tingin niya.
So, ang theory ko, ito personal theory ko lang naman na buhay pa yung Chinese passport niya and in an event na magka ganito, maaaresto siya, makakapunta siya sa China gamit yung kanyang Chinese passport.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.